Hahaha Ayan palagay Ano Ano masabi mo? Tulo! May tulo! Hahaha babo! Hahaha mo na. <laughs> <coughs> <choses> <-uana> Kumain naman mo di sabi mo kay Tulo. Tama sabi mo kay Tulo. Tulo, number one, number one. Tulo, kung pinangin mo. Ano, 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 ano? Kung pinangin mo, Tulo. Tama sabi mo, ano, Glenn. Patulo-tulo na naman eh. Si Glenn na muna. Raul! Sa court tayo, court! Ano Ano? ilong lang pala mo na. Ikaw diyan, masabi mo kay Glenn. Ay, putang ino. Model, model. ano? Binungahan eh. I love triple ito, basa-basa. May damit pa, may jersey pa. ka na sa

the <laughs>